Sa gitna ng mga bundok ng Japan, sa panahong puno ng digmaan at kaguluhan, may isang lalaking lumago na hindi sumusunod sa mga tradisyonal na landas. Hindi siya naghanap ng mga kasama, hindi siya sumama sa mga grupo ng mga mandirigma, at hindi siya naging alipin ng mga ekspektasyon ng lipunan. Ang kanyang pangalan ay Miyamoto Musashi, ang pinakakilalang samurai sa kasaysayan ng Japan. Ngunit ang kwento ni Musashi ay hindi simpleng kwento ng isang mahusay na mandirigma. Ito ay kwento ng isang taong natutunan ang pinakamalalim na sikreto ng buhay, ang kapangyarihan ng pag-iisa. Sa mundo kung saan ang lahat ay naghahanap ng kasama, ng grupo, ng validation mula sa iba, si Musashi ay pumili ng ibang daan, ang daan ng nag-iisa. Mula sa murang edad, naranasan ni Musashi ang kalungkutan ng pagkakawalay sa pamilya. Sa halip na magmukmok sa sakit, ginawa niya itong lakas. Sa halip na maghanap ng awa, ginawa niya itong inspirasyon. Natutunan niyang ang tunay na kalaban ay hindi ang nasa labas, kundi ang nasa loob, ang takot, ang pagdududa sa sarili, ang pangangailangan na maging katanggap-tanggap sa mata ng iba. Sa kanyang mga pakikipaglaban, hindi lamang espada ang kanyang sandata. Ang kanyang pinakamalakas na sandata ay ang kanyang isip na walang takot, ang kanyang puso na walang alinlangan, at ang kanyang kaluluwa na kumpleto sa sarili. Habang ang ibang mga mandirigma ay umaasa sa kanilang mga grupo, sa kanilang mga guro, sa kanilang mga tradisyon, si Musashi ay nagtiwala lamang sa sarili. Ito ang simula ng isang pilosopiya na magbabago sa mundo. Ang pilosopiya ng Dokkodo, ang landas ng pag-iisa. Hindi ito tungkol sa pagiging antisosyal o sa pag-iwas sa mga tao. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng ganap na kalayaan, kalayaan mula sa mga inaasahan ng iba, kalayaan mula sa takot na hindi maging sapat, kalayaan na maging tunay sa sarili kahit walang sumusuporta. Sa huling mga taon ng kanyang buhay, nang si Musashi ay nasa edad na sixty, sumulat siya ng isang obra maestra na magbabago sa pananaw ng mundo tungkol sa pag-iisa. Ang Dokkodo, na nangangahulugang ang landas ng pag-iisa, ay binubuo ng twenty-one prinsipyo na nagsisilbing gabay sa lahat ng nais maging tunay na malaya. Ang unang prinsipyo ay nagsasabing huwag lumihis sa landas ng katuwiran. Para kay Musashi, ang katuwiran ay hindi kung ano ang sinasabi ng nakararami, kundi kung ano ang alam ng inyong puso na tama. Sa mundo kung saan ang lahat ay sumusunod sa uso, sa mga trend, sa mga opinyon ng iba, ang nag-iisang mandirigma ay sumusunod lamang sa kanyang sariling moral compass.
Huwag maghanap ng kasiyahan sa sarili. Ito ang pangalawang prinsipyo na nagpapakita ng lalim ng kanyang pag-unawa. Hindi ibig sabihin nito na hindi kayo dapat maging masaya. Ibig sabihin nito ay hindi ninyo dapat gawing sentro ng inyong buhay ang paghahanap ng instant gratification. Ang tunay na kasiyahan ay nanggagaling sa pagtupad sa inyong misyon, hindi sa mga panandaliang kaligayahan. Sa ikatlong prinsipyo, sinabi niya, sa lahat ng bagay, huwag umasa sa mga parsyal na pag-unawa. Ito ay isang babala laban sa mga taong naniniwala na alam na nila ang lahat. Ang nag-iisang mandirigma ay palaging nag-aaral, palaging bukas sa bagong kaalaman, ngunit hindi basta-basta naniniwala sa lahat ng naririnig. Ang isa sa pinakamahalagang prinsipyo ay huwag magkaroon ng mga preference. Sa unang tingin, mukhang kakaiba ito. Ngunit ang ibig sabihin ni Musashi ay huwag maging masyadong attached sa mga bagay na maaaring mawala. Kapag may malakas na preference kayo, nagiging vulnerable kayo. Ang nag-iisang mandirigma ay adaptable, flexible, at handa sa lahat ng posibilidad. Huwag magkaroon ng bahay o mga ari-arian na hindi ninyo kailangan. Ito ay hindi tungkol sa pagiging mahirap. Ito ay tungkol sa pagiging malaya. Bawat bagay na pagmamay-ari ninyo ay may kasamang responsibilidad. Bawat material possession ay may kakayahang maging chains na magtatali sa inyo. Ang nag-iisang mandirigma ay may sapat lamang para mabuhay ng maayos, ngunit hindi sobra-sobra na magiging burden. Ang prinsipyong huwag maging mapagmahal sa mga sandata o sa sining ng pakikipaglaban ay nagpapakita ng kanyang wisdom. Kahit siya mismo ay eksperto sa espada, hindi niya ginawang identity ang kanyang skill. Ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa mga tools na hawak ninyo, kundi sa inyong character, sa inyong determinasyon, sa inyong kakayahang mag-adapt. Sa pamamagitan ng mga prinsipyong ito, itinuro ni Musashi na ang pag-iisa ay hindi punishment. Ito ay privilege. Ito ay pagkakataong maging tunay sa sarili, na walang pretensions, walang masks, walang pangangailangang magpanggap para sa iba. Habang ang Dokkodo ay nagbibigay ng gabay sa personal na buhay, ang Gorin no Sho o ang Aklat ng Limang Singsing ay nagbibigay ng estratehiya para sa pakikipaglaban, hindi lamang sa pisikal na laban, kundi sa lahat ng hamon ng buhay. Sinulat ni Musashi ang obra maestrang ito sa loob ng isang kuweba, sa gitna ng kanyang meditation at reflection. Ang limang singsing ay kumakatawan sa limang elemento: lupa, tubig, apoy, hangin, at kawalan. Bawat elemento ay may kanya-kanyang aral na maaaring gamitin hindi lamang sa pakikipaglaban, kundi sa pang-araw-araw na buhay.
Ang unang singsing, ang singsing ng lupa, ay nagtuturo ng mga basic principles. Dito sinabi ni Musashi na ang foundation ng lahat ay dapat matatag. Hindi ninyo maaaring magkaroon ng advanced na skills kung hindi pa ninyo na-master ang mga basics. Sa buhay, ito ay nangangahulugang dapat muna ninyong ayusin ang inyong sarili bago ninyo subukang ayusin ang mundo. Sa singsing ng tubig, itinuro niya ang flexibility at adaptability. Ang tubig ay sumusunod sa hugis ng lahat ng lalagyan, ngunit hindi nito nawawala ang kanyang essence. Ganito rin dapat ang nag-iisang mandirigma. Dapat kayong maging flexible sa mga sitwasyon, ngunit hindi ninyo dapat kalimutan kung sino kayo talaga. Ang singsing ng apoy ay tungkol sa timing at intensity. Ang apoy ay may tamang oras para lumaki at may tamang oras para kumalma. Sa pakikipaglaban, hindi lahat ng oras ay dapat ninyo gamitin ang buong lakas ninyo. Minsan, ang pinakamatalinong galaw ay ang paghihintay. Minsan, ang pinakamatalinong desisyon ay ang pag-atake ng walang babala. Sa singsing ng hangin, itinuro ni Musashi ang kahalagahan ng speed at unpredictability. Ang hangin ay hindi ninyo makikita, ngunit nararamdaman ninyo ang epekto nito. Ganito rin dapat ang inyong mga aksyon. Dapat may impact, ngunit hindi predictable. Dapat kayong maging mysterious hindi dahil gusto ninyong maging enigmatic, kundi dahil ang predictability ay weakness. Ang pinakamalaking aral ay nasa singsing ng kawalan, ang void. Ito ay hindi tungkol sa emptiness sa negative na paraan. Ito ay tungkol sa pagiging open sa lahat ng posibilidad. Kapag empty ang inyong mind, walang preconceived notions, walang biases, makakakita kayo ng mga opportunities na hindi nakikita ng iba. Ang genius ni Musashi ay nasa kanyang kakayahang makita na ang mga prinsipyo ng pakikipaglaban ay applicable sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang strategy na ginagamit ninyo sa business, sa relationships, sa personal growth, lahat ito ay pwedeng i-apply ang mga aral mula sa limang singsing. Ang pinakaimportanteng mensahe ng aklat na ito ay ang concept ng Heijoshin, ang calm mind sa gitna ng chaos. Ang nag-iisang mandirigma ay hindi nawawala ang composure kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Hindi dahil walang nararamdaman, kundi dahil alam niya na ang emotions, kahit valid, ay hindi dapat maging decision maker. Sa mundo kung saan ang lahat ay naghahanap ng validation mula sa social media, sa mga friends, sa mga colleagues, si Musashi ay nagturo ng isang revolutionary na konsepto. Ang tunay na kapangyarihan ay nanggagaling sa pagkakaisa sa sarili. Hindi ito selfish na pag-iisip, ito ay strategic na pamumuhay.
Ang pag-iisa ni Musashi ay hindi dahil ayaw niya sa mga tao. Ito ay dahil natutunan niya na kapag dependent kayo sa opinyon ng iba, nagiging vulnerable kayo. Kapag kailangan ninyo ng approval ng iba para maging confident, ibig sabihin hindi pa kayo truly confident. Ang confidence na nakadepende sa external factors ay hindi tunay na confidence. Ito ay borrowed confidence. Sa kanyang mga taon ng pag-iisa sa mga bundok, natutunan ni Musashi ang art ng self-reliance. Hindi lamang sa physical na aspeto, kung paano mag-survive mag-isa, kundi sa emotional at mental na aspeto. Natutunan niya kung paano maging complete bilang isang tao kahit walang kasama. Ang pinakamahirap na parte ng pag-iisa ay ang pakikipag-usap sa sariling mga demons. Kapag mag-isa kayo, walang distractions, walang mga tao na makakausap para makalimot sa mga problema, walang social media na pwedeng iscroll para manumb ang mga negative emotions. Kayo at ang inyong mga thoughts lang, at dito nagiging challenging, ngunit dito rin nagiging powerful dahil kapag na-conquer ninyo na ang inyong sariling fears, doubts, at insecurities, wala nang external na bagay na makakashake sa inyo. Kapag komportable na kayo sa inyong sariling company, hindi na kayo magsisettle sa mga toxic relationships dahil takot kayong mag-isa. Si Musashi ay nagturo na ang pag-iisa ay hindi punishment. Ito ay training ground. Dito ninyo matutuhan ang inyong tunay na strengths at weaknesses. Dito ninyo madidiscover ang inyong authentic self, hindi yung version ninyo na ginawa para sa iba. Dito ninyo matutuhan na kaya ninyong maging masaya kahit walang external entertainment. Ang concept ng Ichigo Ichie, one time, one meeting, ay isa sa mga pinakamalaking aral ni Musashi. Bawat moment ay unique, bawat experience ay hindi na mauulit. Kapag naging aware kayo sa concept na ito, magiging present kayo sa bawat sandali. Hindi kayo magwo-worry sa future, hindi kayo magre-regret sa past. Sa kanyang pag-iisa, natutunan din ni Musashi ang art ng observation. Kapag hindi kayo busy sa pag-impress sa iba o sa pakikipag-socialize, mas nagiging observant kayo sa mga nangyayari sa paligid ninyo. Nakikita ninyo ang mga patterns na hindi nakikita ng iba. Naririnig ninyo ang mga subtle messages na hindi naririnig ng mga taong palaging may ingay sa paligid. Ang self-discipline na natutuhan sa pag-iisa ay nagiging foundation ng lahat ng achievements. Kapag natutuhan ninyo ng kontrolin ang sarili ninyo, ang inyong thoughts, emotions, reactions, nagiging unstoppable kayo.
Hindi dahil wala kayong weaknesses, kundi dahil alam ninyo kung paano i-manage ang mga weaknesses ninyo. Ang pinakamalalim na aral ay ito: ang pag-iisa ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mundo. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa mundo bilang isang mas complete, mas authentic, mas powerful na version ng sarili ninyo. Sa panahon ng social media, instant messaging, at constant connectivity, ang mga aral ni Musashi ay mas relevant pa ngayon kaysa dati. Sa mundo kung saan ang lahat ay naghahanap ng instant gratification, ang kanyang philosophy ng patience at long-term thinking ay nagiging revolutionary. Una sa lahat, ang concept ng digital detox ay hindi bagong ideya. Ito ay modernong application ng Dokkodo. Kapag palagi kayong nakakonect sa internet, sa social media, sa mga notifications, hindi ninyo nabibigyan ng chance ang inyong mind na mag-process ng mga nangyayari sa buhay ninyo. Ang constant stimulation ay nagiging addiction at tulad ng lahat ng addiction, ito ay nakakasama sa long run. Ang pag-practice ng solitude sa modernong panahon ay hindi nangangahulugang dapat kayong maging hermit. Pwede kayong mag-allocate ng specific na oras sa araw para sa sarili ninyo. Walang phone, walang distractions, sarili ninyo lang. Dito ninyo matutuhan ang art ng introspection, ang kakayahang mag-reflect sa mga decisions ninyo, sa mga goals ninyo, sa direksyon ng buhay ninyo. Sa workplace, ang mga prinsipyo ni Musashi ay applicable sa leadership at decision-making. Ang concept ng empty mind ay nangangahulugang dapat kayong bukas sa lahat ng possibilities bago gumawa ng desisyon. Hindi ninyo dapat i-base ang mga decisions ninyo sa emotions o sa pressure mula sa iba. Ang rational thinking, combined with intuition na nakuha sa pag-practice ng solitude, ay nagiging powerful combination. Ang idea ng not being attached to outcomes ay sobrang helpful sa modern stress management. Maraming tao ang nagsusuffer dahil sobrang attached sila sa specific results. Kapag hindi nangyari ang expected outcome, nagiging devastated sila. Ang aral ni Musashi ay mag-focus sa process, sa effort, sa mga bagay na kontrolado ninyo. Ang results ay natural consequence ng consistent na good process. Sa relationships, ang mga aral ni Musashi ay nagtuturo ng healthy boundaries. Hindi ibig sabihin na dapat kayong maging cold or distant. Ibig sabihin ay dapat kayong complete bilang individual bago kayo mag-commit sa relationship. Kapag dependent kayo sa partner ninyo para sa happiness, nagiging burden ninyo sila. Kapag complete kayo bilang individual, nagiging contribution ninyo sila sa buhay ninyo, hindi necessity. Ang concept ng continuous learning ay isa sa mga core teachings ni Musashi na sobrang applicable ngayon.
Sa rapidly changing world, ang mga skills na relevant ngayon ay pwedeng maging obsolete bukas. Yung mindset ng lifelong learner, ng palaging curious, ng hindi nag-a-assume na alam na ninyo ang lahat, ay nagiging competitive advantage. Ang financial independence ay modernong application ng not having unnecessary possessions. Hindi ibig sabihin ay dapat kayong maging kuripot o hindi mag-enjoy sa buhay. Ibig sabihin ay dapat kayong conscious sa mga binibili ninyo. Bawat purchase ay dapat may purpose. Ang minimalism ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng konti. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng tama. Sa career development, ang principle ng mastering the basics ay sobrang importante. Maraming tao ang gusto agad maging expert sa advanced topics, pero hindi pa solid ang foundation nila. Ang mga successful na professionals ay yung mga nag-invest ng time sa pagmaster ng fundamentals bago nag-move sa advanced concepts. Ang mental health benefits ng solitude ay scientifically proven na. Dun ang regular na alone time ay nakakatulong sa stress reduction, sa creativity, sa self-awareness. Hindi ito antisocial behavior. Ito ay self-care. Ito ay investment sa mental at emotional well-being ninyo. Ang pinaka-importanteng modern application ay ang development ng inner strength. Sa mundo na puno ng uncertainty, ng changes, ng challenges, ang mga taong may strong inner foundation ay yung mga nakasurvive at nag-thrive. Ang external circumstances ay palaging mag-change, pero ang inner strength ninyo ay constant source ng stability. Sa pagtatapos ng aming paglalakbay sa pilosopiya ni Miyamoto Musashi, nagiging malinaw na ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa panlabas na mga bagay. Hindi ito nanggagaling sa dami ng mga kaibigan sa social media, sa laki ng sahod, sa brand ng mga damit, o sa approval ng mga tao sa paligid ninyo. Ang tunay na lakas ay nanggagaling sa loob, sa inyong kakayahang maging complete bilang isang tao, kahit mag-isa kayo. Ang nag-iisang diwa ay hindi nangangahulugang antisocial o bitter sa mundo. Ito ay nangangahulugang self-sufficient, emotionally stable, at mentally strong. Ito ay yung taong hindi natatakot mag-isa dahil alam niya na kaya niyang maging masaya kahit walang external validation. Ito ay yung taong hindi nagsisettle sa mga toxic relationships dahil mas pinipili niya ang peace of mind kaysa sa companionship na nakakasama.
Sa mga huling taon ng kanyang buhay, si Musashi ay naging living example ng kanyang mga teachings. Hindi siya naging mayaman sa material sense pero naging mayaman siya sa wisdom, sa inner peace, sa sense of fulfillment. Namatay siyang walang regrets dahil nabuhay niya ang buhay na gusto niya, hindi yung buhay na inaasahan ng iba. Ang legacy ni Musashi ay hindi lamang sa kanyang skills sa pakikipaglaban. Ang tunay na legacy niya ay ang proof na possible maging tunay sa sarili sa mundo na puno ng pretensions, na possible maging strong kahit mag-isa, na possible maging successful kahit hindi kayo sumusunod sa conventional path. Para sa mga nanonood ngayon, ang tanong ay hindi kung kaya ninyo bang maging tulad ni Musashi. Ang tanong ay, handa na ba kayong simulan ang inyong sariling journey towards authentic living? Handa na ba kayong harapin ang inyong mga fears, doubts, at insecurities? Handa na ba kayong maging comfortable sa inyong sariling company? Ang simula ay simple. Maglaan ng time para sa sarili ninyo. Hindi yung time na nakascroll kayo sa phone o nanonood ng T V. Yung time na kayo lang, walang distractions, nakikipag-usap sa inyong sariling thoughts. Dito ninyo madidiscover kung sino kayo talaga, hindi yung version ninyo na ginawa para sa iba. Subukan ninyong mag-solo activities, kumain mag-isa sa restaurant, manood ng movie mag-isa, mag-travel mag-isa. Hindi dahil wala kayong kasama, kundi dahil gusto ninyong ma-experience kung ano ang feeling ng pagiging independent. Dito ninyo matutuhan na ang happiness ay hindi dependent sa presence ng iba. Mag-practice ng saying no sa mga bagay na hindi aligned sa inyong values o goals. Maraming tao ang nagye-yes sa lahat dahil takot silang ma-reject o ma-judge. Ang nag-iisang mandirigma ay hindi takot sa judgment ng iba dahil alam niya na ang opinyon ng iba ay hindi reflection ng kanyang worth. Mag-invest sa inyong personal growth, magbasa ng mga books, mag-take ng courses, mag-develop ng skills. Hindi para ma-impress ang iba, kundi para sa sarili ninyong satisfaction. Ang continuous learning ay nagbibigay ng confidence na hindi nakadepende sa external factors. At higit sa lahat, matutuhan ninyong i-embrace ang journey. Ang pagiging nag-iisang mandirigma ay hindi destination. Ito ay way of life. Ito ay daily choice na piliin ang authenticity over acceptance, ang inner peace over external validation, ang long-term growth over short-term pleasures. Ang mundo ay puno ng mga taong nawawala sa sarili dahil sobrang focused sila sa kung ano ang gusto ng iba.
Maging isa sa mga taong alam kung sino sila, kung ano ang gusto nila, at kung saan sila papunta. Maging isa sa mga nag-iisang mandirigma na nagdadala ng light sa madilim na mundo. Kung na-inspire kayo ng video na ito, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming content tungkol sa philosophy, personal growth, at inner strength. I-share ninyo ito sa mga taong kailangan din ng inspiration na ito. At sa comments, i-share ninyo ang inyong sariling experiences sa journey towards authentic living. Tandaan, ang pinakamahalagang relationship ninyo ay ang relationship ninyo sa sarili ninyo. Kapag ayos na ito, lahat ng iba ay magiging mas madali. Salamat sa panonood, mga nag-iisang mandirigma. Hanggang sa susunod na video.